Hindi ka na kailangan lumayo pa kasi may ganito dito sa Calgary. Ang galing eh, oh. May taga-help na si Kian. Good morning, guys! Thursday ngayon. Day off ko na. Finally, day off namin ni Ivan. Uh, medyo, ano, nagka-catch lang ako ng cold kasi medyo busy the last couple days. Kahap, um, makalawa is, nakiswitch ako dun sa ka-work ko, field trip ni Kian. And then, na-meet ko yung mga ka-work ko from Winnipeg. So, medyo busy week talaga. And then, kahapon is on call ako sa gabi. So, alauna na ako nakauwi. So, ayun. Medyo pagod pa. Kaya medyo <laughs> not feeling well. <laughs> Pero rarampa pa rin tayo. <laughs> Hi. Ma'am C. Um, may mga crab apple tree dito na mukhang cherry blossom, pero crab apple tree sila. Last year, pumunta kami dun sa Murdoch Park sa may Bridgeland area. Pero feeling ko ano na eh, nagsilaglagan na, hindi na magaganda. So may nakita ako dito malapit sa amin sa Panatela. Ito na lang, <laughs> I-video ko, pakita ko sa inyo. Ayan, kung nakikita nyo sa likod ko, ayan yung mga crab apple tree na tinatawag. Akala ko rin dati is cherry blossom, pero ni-research ko siya last year, crab apple trees. Ayan, naglalaglagan na. Pero yung sa Murdoch Park kasi is halos ang daming nalaglag. So feeling ko wala na kaming maaabutan. Napakagaganda. Ayan oh.
Ito, bago pa lang
Super ganda nila. Isang kahabaan dito sa Panatela yan. Ayan. Dito lang sa street. Nag-street parking lang kami, di ba? Super pretty. Mm-hmm. Ayan. Hindi ka na kailangan lumayo pa kasi may ganito dito sa Calgary. Meron din dun sa kabila, pero parang, ewan ko ba, bakit iba yung kulay niya? Iba yung color nung sa kabila, no? Mm. Ah, pasensya na. Maingay itong truck. Mm. Mas maganda tong dito. Oo nga eh. Mas cute to kaysa dun sa kabila, no?
Parang medyo paano na eh, patapos na eh. Kaya siguro medyo dark.
Patapos na, no? Baka ganun na kasi yung sa Murdoch eh. So, baka wala na tayong abutan. Ayan, no? Sa residential area lang to, guys. <laughs> Ang dun. Ang dami pa dun. So, yeah. Diba?
Kaya ito bagong sibol. Ang palagas na yun.
Kaya nga eh. Baka ganun na kasi yung dun sa downtown eh. Namamalat pa yung boses ko sa sobrang pagod, over-fatigue na. Ayan no, ang cute. <laughs> Dumilim talaga ako dito sa ilalim ng tawid daw kami, sabi ni Mamsi. Ito kasing kabila is parang patapos na. <laughs> Mas dark yung ano nila, bulaklak.
Bago po ano.
Ah, bagong sibol nga. Ganun pala sila, no? Nice. Ah, pasibol pa lang. So, dark muna sila, no? Bago maglalight.
Bago mag-light.
Ayun, no? Nahan, magda-darken muna sila bago sila mag-light.
Medyo bago pa lang. Ito medyo naglalight na.
Nice. Nakakaaliw. Bonggang-bongga.
Nag-start na ng konti.
Nag-start na nga.
Ano pa lang pala yan, bago pa lang.
Oo.
Mga sarado pa, kaya pula-pulang-pula.
Ah, sarado, yeah. Sige, picture, pictorial lang kami, guys. <laughs> Yun lang ang dinayo namin. Napakalapit lang kasi na drive to. Five <laughs> minutes lang yata. Grabe, oh. Nasa tapat lang ng mga bahay nila. Tanim to nung city eh. So, ayan. Last look. Mamaya pala, kasundo namin kay Kian is magpa-park kami at kami ay mag-grill. So, yun ang plan. Kasi last time hindi natuloy. Akala namin uulan. Akala namin jujulanis. Ganda, no? Hindi ako makaget over. Wow. Ayun. Gora na. Kakasundo lang namin kay Kian and ayan, plus fifteen ngayon sa labas. Sobrang maaraw. Kanina gloomy eh. So akala ko magtutuloy-tuloy. So nag-double jacket ako, isang vest at saka hoodie. Pinagdala ko rin ng extra si Kian kasi akala ko malamig. Pero thankfully at uh, uminit na. Sumikat na si Haring Araw.
Mommy, is there corn here?
Yeah. There is. Yeah. So ito, pupunta tayo sa Bowness Park. At magigrill tayo. May klase lang si Kian ng...
I know how to grill.
You do? Good job! Say hi to the vlog!
Hi. You know how to grill? I'll show. Um, you don't know how to grill? I'll show you how to.
<laughs> Si Mamsi. Ayun, so Um, <laughs> na-distract ako. Punta tayo sa Bowness Park, twenty minutes away. May probably mga two hours or one and a half para magtambay dun ng konti. Um, bago tayo pumunta dun sa class ni Kian. Kakapark lang natin dito sa ano, Bowness Park. And ayan, ang dami naming biyabit. <laughs> Ayan. Mabilis lang kami. Okay na ako, ma. Hindi man mabigat. Magaan lang. Ayan, <laughs> ang dami kasi daming dala. <laughs> Punta tayo dun sa ano natin, gustong pwesto. Ano lang, hanggang five o'clock. Kasi yung taekwondo ni Kian, five forty today. So, baka rush hour pati today. So, ayan si Ivan.
I still have the bar. Mommy, where, where are you going to see?
Ito yung mga gamit natin. Ayun, malapit na, baby. Almost there. May mga ibang tao din dito, kalat-kalat. Sarap kasi ng weather, so enjoy natin. And the last time, hindi kami nakapag-grill. So, today is the day. Ngayon si Kian. Tutulong yan sa pag-grill sa daddy niya. Ang sarap ng hangin, hindi sobrang lamig. And pagka natatamaan ka ng sikat ng araw, nababawasan din yung lamig. Sakto lang yung suot natin. Ito yung pwesto na kuha natin, may shade sa araw. Ayan.
No, it's dirty.
Tapos may chair dun na overlooking yung water doon. May tambay tayo after kumain. Ito na. Mag-start na ng siga si Ivan. Para makaihaw kami agad kasi nga mabilisan lang. Curious si Kian, no? First time natin mag-grill sa charcoal.
Open.
Iba pa rin kasi yung lasa ng meat. May griller naman dito pero syempre sobrang dumi niya. Pwede mong patungan. Pero yung itim na yan, carcinogenic yun eh. Ito pala yung view natin dito sa may tubig. Kaya gusto natin tong spot na to kasi may upuan dito. Magandang mag-chill. Ayan. Ah, ang ganda ng weather. Plus fifteen. <laughs> Naglilinis si Mamsi. Hindi kasi ako nakapagdala ng table, uh, cover. Iniwan ko. Ayun, no. Start na tayo. Pampano na. Yay! <laughs> First time kasi natin gawin to sa parke. So, mapapadami tayo ng bisita sa park gawa niyan. Hinatid ko lang sina Kian at saka si Mamsi sa, um, playground. Then, kinuha ko yung snowblower para bumilis yung apoy. Ha, ayan. Naku, nagmamadali tayo nito. Ayan. Ginawa niyang pang ano yung snowblower para mabilis.
Sana maluto lahat on time. Do mabilis lang yung isda, di ba? Ayan. Ah, sarap ng weather. Ah, chill muna tayo. Kasi sina, ano, Kian doon naglalaro sa playground. Ah, grabe, ang sarap ng weather. Sana laging ganito. Mm-mm. Nung mga last couple days kasi guys, maulan dito. Pero yung forecast in the next couple days and the next week is twenties na. High of twenties or low twenties. Pero okay na yun. <gasps> Ah, grabe. Tapos ito pa yung mga binili namin. Hindi na ako kasi nag-marinade ng mga meat para hindi pagod. Um, try natin itong mga nabibili na ready-made na sa Superstore. Pakita ko lang. Eto. Kung may recommendation kayo kung anong masarap pa. Do kanina may nakita kami sa Costco. <clears throat> Ayan. Tikman natin. Sana masarap para kahit di na mag-marinade. May nakita kami sa Costco mas madami. Ito pa, ang i-grill natin. May mais, may talong, bell pepper, tsaka sibuyas. Ayun. Tsaka may <laughs> Jollibee din. Ayun. Sana maluto agad on time at makakain tayo on time. Para di tayo malate sa ano ni Kian. Taekwondo.
One day.
Nahaon na yung isda. Nakakita ko na rin si Kian pabalik. <laughs> Yum! Gutom Jones na tayo.
I'm gonna grilling.
You're gonna help Daddy grill ba? Okay. Oh, you help Daddy grill. Daddy's gonna grill some chicken.
You wanna grill the chicken?
Yep. Was that the last?
Tulong daw si Butchok na mag-grill sa daddy niya.
Thank you, sir.
<laughs> Little helper yan eh.
Mmm.
Mm, smells good.
Smells good.
<laughs> First time natin i-try itong mga store-bought na marinade. So, hopefully it works out na masarap.
Be careful.
<laughs> Matagal din pala mag-grill.
Okay.
Do, chicken yung mga yan. Ay.
I can hold it up.
Next batch. Yung mga vegetable naman. Nag-chill si Mamsi doon. <gasps> Little helper yan eh.
Very good yan ah.
<laughs>
You put it this.
Go! You can do it!
Oh, muna.
Ay. Good job.
Wala na yata ang space eh.
<laughs>
What's this grill? Two, four, six, seven.
Diba?
May corn, may bell pepper, um, eggplant, at saka tomato.
More. Good.
Ayun, no? <laughs> May katulong na si Ivan. Ang bango.
Tagapaypay.
May taga-paypay nga.
Tagapaypay.
Ang bango, guys. Amoy inasal. <laughs> Sana masarap.
Other side, other side.
Mm.
Go to other side here. Blow it there on the other side. Blow to the other.
Yummy. Malapit na to. <laughs> Kain na kami.
Lapit na. Vegetable na lang. Pwede na siguro.
Nakakagutom ay.
Okay.
<laughs> Pumutok.
It pops, right?
Nakakagutom yung amoy eh.
Okay, let's go. Let's see.
Ah, sarap ng weather, guys.
Look, it's falling.
<sighs> Thank you, Lord. At ito na naman, ang summer. Padating na naman. Nakalabas-labas na naman tayo. Binalik lang namin yung mga manok. Sige, paypay pa more, Kian. <laughs> Ang galing eh, oh. May taga-help na si Kian.
Mommy, why did Mommy, why this one helped it make fire?
Naku. Because of the air that comes out from it. Hmm. Kumulimlim. Naku po, wag mo na sanang uulan. Though may shade kami. If ever man, umambon. Malapit na rin to. Yun na lang ang kulang eh. Mosi! <laughs>
Musi, musi,
Ang bango na. Nakakagutom. Ito pala yung charcoal na binili ni Iba, no? Hmm, dami. Pak.
Okay naman.
Hindi mauubusan. <laughs> Lapit na. Malapit na ba, chef?
Lapit na.
<laughs> Gutom na tong mga ano mo, halaga mo. Ayun, nag-washroom lang kami. Nagdilim nga tsaka lumamig na. Wag lang sanang uulan. Ang ganda ng weather kanina, may araw pa eh. Biglang nagdilim.
Sorry, you can't come with us because it's gonna rain hard. It's gonna water, full water is going to go to you.
Hopefully not. Ready na! It's a feast!
Um, Mommy, look, chicken!
It's a
It's a feast ba?
Look, beef!
<laughs> B? <laughs> Ayun, no?
Uh, Mommy, Jollibee, Jollibee!
Um, pang-season nung ano, pampano.
Mommy, Jollibee, Jollibee!
Jollibee, favorite.
Mommy, Mommy, uh, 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 Mommy, cholesterol!
Inihaw na pampano, corn, tomato, talong, bell pepper, at saka yung chicken.
But I can eat. Cholesterol. Mommy, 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 I'm so hungry.
Let's eat!
Eat na.
Ayun, no? Kain na tayo. Nagdala tayo ng plastic ng kamay para makapag, uh, kamay
Like to be
Noodle fight.
tayo. Boodle fight na.
like, like picture first.
Yan, here's your ano.
Ang kain na na.
Okay.
Gutom na. Kanina pa namin naaamoy eh.
Um, look, look, look.
<laughs> It's chicken, your favorite?
Yum. Me like to.
Ah, pwede po.
Okie dokie. Makuha na tayo. May rice din na konti pala for Kiang Carlos.
This our food, O Lord.
May bisita po kami. At naamoy niya ang aming masarap na pagkain.
Thank you, Lord.
Naghahanap.
Batuhan mo ng kanin siguro.
Bless it and cleanse it.
May kanin kanin.
Sige, sabihin natin kay Kian.
Yan, you can throw some, ano doon, rice there. To the squirrel.
Kain na na. Tinapunan namin ng rice. Ang galing kumain. Hindi siya takot sa tao pati, oh. Naamoy niya yung food, no? Alam niyang tapos na yung pag-grill, char.
Kami na.
<laughs> Nakikain siya. He's good at eating, right, Kian?
What did a squirrel?
Squirrel.
Look, squirrel.
Squirrel. Squirrel!
Kanya-kanya na po. Galit-galit na.
Mm, oh.
Look.
Kain na po tayo.
Look, look, that, that's the rice that you're gonna eat.
Mm.
Dinigyan pa rin ng ano eh. Kanin ni Ian. Oh, keep eating, baby ko.
Kanin po.
Yummy.
Parang tinapay kinakain niya, no? Hawak niya dalawa-dalawa.
Kanya-kanya na.
Galing kumain.
We're so hungry.
Mommy,
Ayan, nag-clean up na rin tayo. Sarap, busog na busog kami.
um, it, mommy, it was, and
Lumamig na rin ng bahagya. Awesome. Thank you for cooking. Yummy. Delicious. <laughs> Siya kasi nagluto, tinatanong niya sa akin kung masarap. Sabi ko, masarap.
mommy,
Ayan, clean up time na. Ang bilis namin mag-clean up.
mommy, mommy, I cooked sweet for you.
Thank you, anak. So, ayun. <laughs> Busog na. Busiksik na yung mukha ko. Medyo not feeling well pa din ako, pero hopefully, the next couple days, makarecover na. Ayun, salamat sa panonood at pagsama sa vlog namin today. Simple lang, gala sa park, luto, pero sobrang na-enjoy namin for sure. Ito yung start ng one of the many pa na pag-grill namin. Susulitin natin yung pag-grill this um, summer.
Did I joke?
Ayun, thank you sa panonood guys, and we'll see you on our next one.
Daddy, now why I don't.
Bye!